Kuha tayo ng uh, update dyan sa nangyayari sa Iran at uh, Israel. Na narinig niyo po ba yung pambungad natin? Nasa aabot daw ho ng four pesos ang maaaring maging pagtaas sa presyo ng gasolina natin next week.
Naku po.
Dahil dito sa bakbakan na yan. Hingi tayo ng update mula sa Department of Foreign Affairs, si Usec Eduardo De Vega. Nasa linya natin. Usec De Vega, magandang morning!
Magandang morning!
Si Ka Jerry at si Ka Tunying po ito.
Good morning, Ka Jerry Country.
Opo. Usec, uh, meron na ho ba tayong uh, travel ban na ipinatutupad dyan sa nag-aawayang uh, bansa?
Hindi pa naman talaga strict travel ban, but we are uh, recommending, kasi nasa alert level three na yan eh.
Mm-mm.
Yung ano, yung alert level three yung dalawang bansa, pina-check namin, meaning um, voluntary repatriation, uh, at saka uh, parang uh, wala pang travel ban, pero hindi namin nire-recommend na mag-travel sa sa mga bansang ito.
Oo, eh, tulad doon nito, may mga naipit tayong mga opisyal pa ng gobyerno na nasa study program at meron daw, meron daw na nasa biyahe na stranded ngayon sa sa, sa Dubai yata yon, uh, Usec?
Sa Dubai, papunta ng papunta ng Israel pa, eh, hmm.
Mm-hmm.
Opo, pero yeah, nangyayari po yan. Pero pag-usapan natin yung mga opisyales, uh, nasa Jordan na sila.
Mm.
Mm-hmm.
At uh, kasi na, na palabas, paalis na sila, tsaka maaaring, uh, uh, maaaring bukas nandito na sila sa Pilipinas.
Mm.
Mm-hmm. Ma- ma- mainam, ano?
Ngayon, uh, eh, alam naman natin, uh, di ba common sense, eh, nagkakagulo doon, eh, bakit nagta-travel? Pero supposedly, sabi ng ating embassy sa Iran, ha? Sa Iran mismo, uh, may mga kailangan silang i-repatriate o iuwi, mga turista, turista sa Iran.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, pero kung sila, itong mga turista naman, siguro naman nag-visit sila doon na uh, bago nagkagulo dito.
Oo. Eh tama kayo, Usec, common sense na nagkakagulo ron na dapat hindi na tayo bumiyahe. Kaya lang may mga kababayan tayo na, na mga, mga schedule na na lipad, lalo na mga O F Ws na uh, tapos eh
Hmm.
Alright.
dahil walang walang uh, strict striktong ban, eh pinasasakay pa rin ng eroplano, nakakaalis pa rin dito sa atin. Ayun, may mga stranded tuloy.
Iyon.
Pero right now, kasi sarado ang airspace. Walang makalanding, well, uh, so, eh, hindi na, eh, alam na, alam natin yan.
Oo nga po.
Eh, there are no flights to Tel Aviv or to Tehran right now. So, ganun po, no?
Oo. Kaya dapat ho talaga may maayos na
May may kuwan po ba, meron po bang mawawala sa atin kung maglalabas na tayo ng travel ban diyan? In the meantime, na may ganito pong pangyayari.
mm.
Hindi po, o, tama po kayo doon, may common sense naman na uh, Usec, ano? Pero uh, alam niyo, mga Pilipino nating, iba nating mga kababayan, lalo na kung nakabili na ng ticket ahead, tapos may may sasabihin, may trabahong uh, nag-iintay sa kanila doon, may employer, et cetera, et cetera.
Mm. Mm.
Uh, may mga ganun po eh, na sitwasyon, hindi po ba, Usec?
Tama, okay. Pag-uusapan namin to about travel ban. Pero tungkol sa Israel, doon ang marami, kasi wala namang O F W halos sa Iran, no?
Mhm.
Mm.
Mga twenty lang siguro. Uh, out of the one thousand Filipinos. So, puro mga residents yun, mga
Mm.
Opo, opo.
mga kasal sa Iranian. Pag-usapan natin Israel, ang pwede na magtrabaho ngayon doon, mga babalik, balik trabaho.
Mm.
Mm.
Balik trabaho kasi wala tayong bagong deployment.
Mhm.
So, um, eh, tingnan muna natin, no? Bago mag-announce sa travel ban. Kasi inaasahan din natin na matapos na itong alitan nila, no? Kasi uh, ang peace agreement niyan will be between U S and Iran tungkol sa kanilang nuclear capability yung Iran, no?
Mhm. Opo.
Eh habang hindi pa resolve yan, nako, eh talagang magkakaroon pa rin ng exchange ng fire dito, no? Now, about yung, about yung ano, uh, tama naman yung meron tayo mga kababayan na gano'n, tapos nasa stranded, uh, tama, tama, gagawa kami ng statement, tama, magandang advice po yan, no?
Kaya nga eh. Mm. Opo. Para po maging uh, malinaw sa lahat.
Maging, maging uh, official na kasi pagka na-stranded sila, problema nyo rin yun, <laughs> Usec eh.
Oo. Oo. Oo, talaga.
Ah, problema, pero at least kung mas stranded sa Dubai, nasa country sila na safe.
Safe, oho.
Oo. Pero wag nang, para, para wag na umalis.
Oo. Okay, so mahirap mas stranded sa Iran.
Oo.
Uh, mahirap, mahirap po ma...
Um,
Al- a- a- alalahanin pa natin eh.
Mm. Uh, oh, halimbawa, ma-stranded sa...
Eh dito pa lang, dito pa lang, uh, ay hindi, wala wala na hong ano, hindi na ho pwedeng bumiyahe, hindi na kayo, hindi na pasasakay ng eroplano.
Oh, oh. Oo, oo. Opo, mahirap ding ma-stranded sa Dubai, sir. Mahal eh.
<laughs> Oo.
<laughs>
Mahal ang
<laughs>
uh, tama,
gastusan.
Talaga.
tama po.
Uh.
Oh, sige po, ah, uh, we will raise it with the President, no, at saka with the Foreign Secretary.
Opo, ok, opo.
Kung, kung pwedeng uh, i-advise natin na official travel ban.
Mm.
Sige po.
Opo, opo.
Okay, okay.
Ayun. Ah.
Uh, last na lang po, uh, may mga nananawagan uh, na ilang mga senador ng um, mandatory um, uh, repatriation. Um, pwede ba natin gawin yon sa panahon na to, uh, uh, Secretary, uh, Undersecretary?
Well, kung titignan natin yung rules, kasi we're now under voluntary repatriation.
Mm-mm.
Mm.
Alert level four, uh, alert level three, kung iakyat natin to alert level four na mandatory, kailangan, usually ang rule yan, talagang uh, breakdown of law and order, meaning hindi na pwedeng mabuhay doon, failed state na yon.
Oho.
In fairness to Iran and Israel, no? Bukod sa nagbabaril, kasi kunyari, nasa Israel ka, pag walang, right now, kung walang, kung walang tumatama na Iranian uh, missiles, regularly.
Missile.
Ang nangyari, normal ng buhay, meaning may restaurants, may trabaho, uh, bukas yung mga opisina, ganun.
Mm. Mm.
Ganun din sa uh, Iran, except except marami ng mga Iranian from Tehran lumilikas na ng syudad, no?
Sa Iran. Mm.
Uh, in other words, nagkakaroon ng tayo ng alert level four kung talagang may eh, total chaos, total uh, war, no?
Mm. Mm.
Uh, gera. Bibig, uh, bibigyan ko din bawal ang mga alert level ganyan, ng four. Yung Sudan, nagkaka-civil war noong twenty twenty-three, tapos inuwi natin.
Mm.
Gaza, na lahat, every single Filipino, tinanggal na natin sa Gaza noong twenty twenty-three.
Mm. Mm.
Uh, well, or, o yung hindi ayaw natin mabuhay doon, uh, manirahan doon mga Pilipino, kunyari Afghanistan, dahil sa pamahalaan ng Taliban.
Mm.
Hindi naman in fairness naman sa dalawang bansa na to, gano'n naman. Pangalawa, kung gagawa tayong mandatory repatriation, uh, eh di naman, oh sige, sabihin natin mandatory, eh pipilitin natin umuwi mga Pilipino doon.
Na ayaw, ayaw na ma- ayaw na maumuwi.
Ayaw. May, may nakausap nga kami, Usec, eh.
<laughs>
Kahit na may bomba, hindi uuwi yung mga Pilipino sa Israel.
Oo. Kaya nga
Oo.
Maganda raw buhay doon.
kaya tama man na voluntary lang yung mga gusto na talagang uh, umuwi. Pero may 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 sistema na tayo yung, na maayos, Usec, tulad dito yung twenty-one na government officials nakalabas na through Jordan. So yun yun talaga magiging ruta, uh, sa uh, Usec, Usec?
Through Jordan talaga eh.
Mm.
Meron tayong batch na twenty-six.
Mm.
First batch na O F Ws, baka Sunday o Monday nandito na.
Aha.
Uh, in fact, susunduin nga sila ni Secretary Cacdac ng D M W, dadaan ng Amman.
Aha.
Ayun, so meron tayong sistema.
Mm.
Uh, mas madali sa Jordan, yung yung sa Iran kasi, eh, merong uuwi through Turkmenistan na napakalayo, no? Uh, pero talaga eh, ganun talaga yung border, malayo.
Mm, layo. Oo, aha.
Uh, yung Israel, maliit lang. Pero may sistema na tayo.
Opo.
Pagdasal natin na hindi magkaroon ng yung talagang yung sinabi kong uh, level four, uh, ibig sabihin, World War three na yon. Yung talagang ano na,
Mm.
Oo.
wala nang katapusan, talagang naggera na.
Wala na, oo.
Opo.
Eh, ito naman eh, alam natin na may, may ano pa, pwede pang uh,
Uh,
Uh, Usec, mabalikan ko lang yung mga government officials, ano.
matigil at matapos.
Ako eh, uh, nag, uh, uh, medyo nag, uh, naaawa ako doon sa mga yun eh, dahil um, mukhang, mukhang ang imbitasyon ay galing sa Israel, ano? At ito'y ofi- official, official po ito, official.
scholarship.
Study program.
Oo.
Uh.
Um, bago po ba umalis, eh meron ng nakaambang uh, problema? Bakit uh, pinatuloy pa ng national government agency natin yan?
Ay hindi, dumating sila doon, ang scholarship nila nag-umpisa mga June nine. So nandun sila mga for that.
Okay.
Wala pang de, wala pang gera eh.
Wala pang gera.
Alam niyo, surprise to eh.
Mm-mm, mm-mm.
Na, na-anticipate ba natin Israel would uh,
Oo.
Oo.
Attack.
attack Iran? In fairness, di naman.
Oo nga.
At saka, hinaus naman sila sa lahat sila, hindi lang mga Pilipino, mga meron din ibang country na scholar, sa isang hotel.
Mm-mm.
Uh, Siyempre, nandun sila sa bunker. By the way, nakita ko yung mga litrato na nandun na sila sa Jordan. Nung, ina, nung sinundo sila ng ambassador natin doon sa border, eh mukhang natawa nakangiti eh.
Mm.
So, tingnan natin, pag-uwi natin, pag-uwi natin, ayaw lang nila i-reveal yung kanilang mga pangalan.
Mhm. <laughs> Oo.
Pero pagdating, uh, pagdating, ang tingin ko,
May, may kilala ko, eh, mga may kilala ko mayor, uh, taga Quezon yung isa. Mm.
Oo.
oh, yun, yun, opo.
Mm, mm.
Oo.
Eh, well, nag, nag-enjoy, at tingin ko, nag-enjoy naman sila kahit paano, pero
At least. Hindi, uh, uh, uh,
Oo.
bago dumating ang bombs.
uh, hindi. Yes, at least meron silang maikukwento sa kanilang mga apo that once upon a time ay naging parte sila ng uh, naging parte sila ng gera.
Mm. Mm. Naka nakapanood sila ng bombahan <laughs> ng live. Ah.
Well, meron sila natutunan doon, ha?
Mm.
Yung ano, paano pag may, kasi napaka-discipline sa Israel. Pag nag-signal, yung may siren yan, eh, alam na lahat ng tao, at nan- nakapunta na ako doon na nangyari yan.
Oo. Oo.
Bababa, lahat ng gusali, pati simple like gas station, ganyan,
May bunker
Mm.
meron yan lalim na bunker.
Mm.
Alam ng lahat.
Alam na nila gagawin, oo.
Sumusunod sila. Wala, di ba, yung mga ibang Pilipino, naalala nyo nung nagkaka-kudeta dito, lumalabas pa yung mga Pilipino, manonood ng mga sundalo, magbarilan, ganyan.
ng
Oo nga.
Hindi ganun ang mga Pilipino sa Israel.
Tora-Tora, yung mga Tora-Tora, oh.
Oo, <clears throat> tama.
Oo, wala, yung mga Pilipino, hindi, ah, manood tayo ng missile. Hindi. Yung mga Pilipino sa Israel. Kaya nga, kaya nga walang hospital, although may pito na punta sa ospital, lima na discharge na, dalawa nandun pa. Eh, hindi nila kasalanan kasi tinamaan yung bahay nila eh.
Oho.
So, walang Pilipino na saktan dahil nasa open air, tapos tinamaan ng,
Mm, mm.
Mga usi, walang mga usi zero.
ng bomba. No, wala po.
Opo.
So, so yan ang isang mauuwi ng ating mga local government official, no?
Oo. Mm, twenty-one.
Discipline in times of ano, in times of civil war, no? Okay.
Uh-huh. Opo.
Okay po.
Opo. Salamat po, Usec. Magandang umaga.
Magandang umaga and happy Friday.
Happy Friday.
Usec Eduardo De Vega, Department of Foreign Affairs.